Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang uh, tanghali po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag, uh, magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyo mga ginagawang mga kabutihan. Pakakaloob ko po sa inyong lahat, uh, pakakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out muna kay uh, uh, Belindo Palisok, Bike Tayo Commented, Chile Royo from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, uh, Robin Montanilla, Marlon Hoyohoy, Joel uh, De Rosario, Pagkagat ng Dilim, E D C commented, uh, Janice Nolo, Arnel Ariano, Pantaleon Bobis, Lordan Buo commented, Aljon Puod, Aldong Kologi, Tani Janan, Marvin T V, Poldo T V, uh, Robin Montanilla, Rons Marcelino, Ronald Satur commented, uh, Rodil Landra, Jaspi Yamis, Yamasia, Triple commented, Nestor Ramos. May kasabihan po tayo ngayon po na ang nagsusubscribe, nagla-like, nagla-like and share ay uh, buo ang loob at hindi nahiya sa sarili, at ito ay may malaking pa, uh, mararating sa buhay. Kaya sana po ay mag-subscribe kayo at uh, marami pong blessing na darating po sa inyo.
Ang isi-share ko po ngayon sa inyo ay ang orasyon ng Infinito sa kulog at kidlat, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin. Magdasal po ng isang ama namin at sunod po yung orasyon po. Uh, magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin ng nakasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon po ng kon po. Sancti Gloriam Hiquia Makur Nyakur Sopnirit Hulhum Malamurok Milam. Sancti Gloriam Hikia Makur Nyakur Subtinit Subnirit Hulhum Malamurok Milam. Sancti Gloriam Hiquia Makur Nyakur Supnirit Hulhum Malamurok Milam. Usalin po sa isip lamang po at ip sa kanang hintuturo at ituro ang taong napaka makati, ma, nap, makakati ang dila, malakas boses, magsalita, iskandalosa, magmumura, nagdadabog at iba pa. Ito po ay napakabisa po ito na orasyon ng San Pinito na aking ginagamit po. Uh, pwede po itong gamit, gamitin sa uh, kwan po ito sa gamutan po at sa sa labas po. Uh, napakabisa po ito na orasyon ng Infinito Diyos. Uh, yung mga nagkukuan po na gustong uh, orasyon ng Infinito Diyos, nandito na po yung request po ninyo na kuan po, napakabisa po ito. Gamitin po lamang sa kabutihan po, huwag sa kasamaan, upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Sancti Gloriam Hikia Makur Nyakur Supnirit Hulhum Malamurok Milam. Sancti Gloriam Hikia Makur Nyakur Supnirit Hulhum Malamurok Milam. Yan po ang orasyon po. Uh, sana po nagustuhan po niyo aking uh, video. Uh, uh, sana po huwag po kayong magtubiling uh, mag-subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po.